Ang San Juanico Bridge, bagamat isang kahangahangang engineering feat at simbolo ng pagkakaisa ng Samar at Leyte, ay binalot ng iba't ibang urban legends at kwentong kababalaghan, lalo na tungkol sa konstruksyon nito. Ang nakakapanindig balahibong alamat tungkol sa San Juanico Bridge, sinasabing noong ginagawa ang tulay noong panahon ng Martial Law, nineteen sixty-nine hanggang nineteen seventy-three, maraming bata ang misteryosong nawawala sa mga probinsya ng Samar at Leyte. Ang kwento ay umiikot sa paniniwala na upang mapatatag at hindi gumuho ang tulay, kinailangan ng alay o sakripisyo ng dugo at laman ng tao. May isang babaeng tagapamahala, di umano sa konstruksyon, na kumonsulta sa isang albularyo o manghuhula. Sinabi raw ng manghuhula na hindi matatapos o hindi magiging matibay ang tulay hanggat hindi nahahaluan ng dugo ng mga bata ang semento sa pundasyon. Dahil dito, inutusan di umano ang mga manggagawa na dukutin ang mga batang kalye at patayin, saka ipasama ang kanilang dugo sa semento. Sa mas nakakatakot na bersyon, sinasabing hindi lang dugo, kundi pati mismo ang buong katawan ng mga bata ang inihahalo sa semento mixer or inililibing sa pundasyon ng tulay. Ang mga nawawalang bata ay hindi na raw kailanman nakita pa. May bersyon din na nagsasaad na nakita ng isang river fairy, diwata ng ilog, ang kalupitang ginawa sa mga bata. Bilang ganti, sinumpa raw ng diwata ang babaeng tagapamahala, kung kaya't lumabas ang kaliskis sa kanyang mga binti at amoy isda ito, dahilan kung bakit lagi siyang nakasuot ng mahahabang saya at naliligo ng madalas. Dahil sa alamat na ito, marami rin ang nagsasabing nakakakita sila ng mga kababalaghan sa tulay, lalo na sa gabi. May mga nakakakita raw ng mga anino, ng maliliit na bata na naglalaro or tumatakbo sa mga gilid ng tulay, na bigla na lang naglalaho. Mayroon ding nakakarinig ng mga boses o iyak ng bata mula sa ilalim ng tulay o sa paligid nito. Ang iba, nakakakita raw sila ng mga bata na humihingi ng tulong, na kalaunan ay nagiging multo. Mahalagang tandaan na ang mga kwentong ito ay mga urban legends at walang konkretong ebidensya na nagpapatunay sa mga ito. Ang San Juanico Bridge ay isang modernong estruktura na itinayo gamit ang makabagong teknolohiya at engineering. Gayunpaman, ang mga alamat na ito ay naging bahagi na ng kultura at misteryo na bumabalot sa tulay na lalong nagdadagdag sa intriga at pagiging sikat nito bilang isang landmark. Ang alamat ay maaaring nagsimula dahil sa mataas na halaga ng konstruksyon, ang malawakang proyekto na nagaganap sa panahon ng martial law, at ang natural na pagkakaroon ng mga kwentong bayan tungkol sa mga malalaking estruktura na itinayo sa sinaunang panahon na nangangailangan ng alay upang maging matibay. Sa kabila ng mga kwentong kababalaghan, nananatili ang San Juanico Bridge bilang isang iconic na tulay sa Pilipinas na nag-uugnay sa Samar at Leyte at nagpapakita ng husay sa inhinyero. Gusto mo ba ang mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay at para sa mga susunod na kwentong kababalaghan.